Magandang araw sa inyong lahat dyan mga lods. Samahan niyo kami ngayong araw mga lods. Manglambat tayo. Puntahan natin yung lambat na nilagay kanina mga lods. At maraming salamat sa mga solid supporters dyan mga lods. Sa mga silence viewers dyan, maraming salamat. Tara mga lods, samahan niyo kami. Malapit na tayo sa lambat mga lods. Yan mga lods, ang lambat natin. Hindi tayo makasisid mga lods. Yan lang ang magsisid mga lods. Si Brad Buboy. Abang-abang lamaya mga lods kung may huli tayo. Pusit naman mga lods. Pangalawang huli na mga lods, pusit. Pangatlong huli na mga lods, pusit pa rin. Nakatatlo na tayo mga lods, pusit.
Hindi, ito laban eh. Laban na sila eh.
Yan mga lods, huli. Pusit.
Klaro.
Dua kilo. Tagpo. Ito mga lods. Pusit mga lods.
Yung huli natin mga lods. Pusit mga lods. Ito maganda sa pangihaw mga lods. Maraming salamat sa inyong panonood mga lods. Hanggang sa muling video mga lods.